Mas marami pang bagay na mahalaga kaysa sa pera. Material things are made para gamitin, hindi para mahalin. Learn to love people and use things. Not love things and use people.
How dare you! Anak lang kita. At lahat ng magiging achievement ko sa aking negosyo, sa'yo, ikaw ang magmamana. At kung magiging matagumpay ang aking pagbebenta ng malawak na lupaing kinatitirikan ng National Bilibid Prison, alam mo ba kung ilang milyon ang mapupunta sa atin?
Iba-iba ang papel ng tao sa mundo. Ang papel ko, panatilihin ng katahimikan sa loob. Ayusin ang mga bilanggo. Malaman nilang sila'y mga tao pa rin. Ipaglaban ang karapatang ibinigay ng Diyos sa kanila, ang karapatang mabuhay.
Nandito kami ngayon sa medium security compound ng New Bilibid Prison. Nauna nang tinanggi ng superintendent na may nagaganap na gulo at tensyon dito sa loob ng naturang bilangguan.
Mga kaibigan, meron po tayong live report mula sa ating kasamang Resty Cruz.
Pero magpapatunay ang matataas na pader at gate na
Resty!
Ah, maraming salamat, uh, kasamang Ray. Narito po tayo ngayon sa Medium Security Compound live upang malaman ang katotohanan na muli daw nagbalik ang pugating si Angel Ama. At ayon daw sa ating uh, reliable source, nakabalik daw ito na di umano na hindi dumaan sa tama at normal na proseso. At di umano rin, siya ay protektado ng ilan sa mga opisyal.
Eh, yan bang impormasyon na yan eh, may basihan ba tayo dyan?
Oo, kasamang Ray, meron tayong basihan. Galing mismo sa loob ang impormasyon.
Eh, sa tingin mo ba, Resty, yan na ang pinangangambahang giyera pagkatapos ng nangyaring patayan sa Maximum Security Compound na idinideny ng O I C ng uh, Bilibid?
Hindi ko alam, kasamang Ray, oras na lang ang makapagsasabi niyan kung ito na nga ang araw na yon. Ah, kasamang Ray, yan na muna ang balitang maibibigay ko sa inyo. At ito po si Resty Cruz nag-uulat live dito po sa labas ng Medium Security Compound, New Bilibid Prison.
Uh, maraming salamat, Resty. Ayan po mga kaibigan, narinig nyo ang ulat ng ating kasamang si Resty Cruz. Isipin nyo mga kaibigan, isang daang taon nang nakatayo ang institusyong ito. Makasaysayan na ang lugar na yan. Abay, diyan pa nakulong ang lolo kong gerilya noong panahon ng Hapon. Eh, wala ba talagang makukunang pondo ang ating gobyerno para wag na maibenta ang malawak na lupain ng N B P? Tsaka isipin nyo na lang, libo-libo yan. Paano ang proseso ng paglilipat niyan?
Ano? Tignan ko galing mo ngayon.
Huwag mong gawin palangga yung babae!
Huwag mo ko lansin.
Ano?
Jimboy.
Oh.
Mabuti pa doon ka.
Ayoko.
Ha?
Kailangan tayong dalawa.
Dalawa?
Oo.
Eh, kailangan eh, maghiwalay tayo kasi masyadong marami kalaban dito.
Ganun ba?
Oo. Ako nang bahala dito. Teka, teka.
Uy.
Teka.
Ano?
Para may babae.
Oo nga.
Huli!
Huli! Oo, oo.
Tayo!
Sige, tayo!
Tayo! Tayo!
Tayo!
Ina!
Oo. Oo. Sige! Oo! Oo! Oo!
Tayo! Yan!
Carding, pupunta lang ako sa bayan sandali. May kakausapin lang akong kaibigan ko doon, ha?
Teka, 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 teka. Sino kaibigan sa bayan?
Eh, basta.
Teka muna! Di na baka ano na yan, ha?
Uy!
Di na!
Uy! Salitang selos na yun, ha?
<laughs> Anong selos-selos? Hindi pwede sa akin yung selos-selos. Maaliwala sa mukha ni Digna. Baka may boyfriend na. Ano sa tingin mo?
Nakita ko na. Umiibig na ang bandido! Umiibig na ang bandido! Ah!
Halika. Now tell me, ano ba talagang plano mo? What do you really want? Sit down, sit down.
Ang gusto ko, lahat ng kikitain ng concert, idodonate natin sa street children. Pati na ang komisyon mo.
Ano?
At saka alam mo naman ang Diyos, pag nagbalik ng perang dinonate sa charity, ten times, a hundredfold.
Ikaw na ang bahala.
Nako, Malu! Thank you!
Walang yao. Tumaas na naman ang bigas. Yan, lilimang kilo yan.
Buti may nabili ka pa.
Pero, ito ang importante. Nagbalik yung shota ko. O, ayan o. O, si Monique.
Walang yung Malu yan, ah.
Sino Malu?
Ah, best friend ko. Ah, kasi tagahanga rin Monique yan eh. Eh, nakipagpustahan sa akin na buhay pa daw yan.
Hindi importante yun. Yung nandito ang importante. Si Monique daw, magko-concert. Aba, manonood ako niyan.
Ah, oo.
Sama ka?
Hmm, pagsilosan pa ako nun.
Lawa na yun. Wala na yun, di ba?
Mm-mm.
Makilala ka pa kaya?
Ako hindi niya makikilala. Pag nakita ko nun, magmamakaawa sa harapan ko yun. Luluhod para bumalik lang ako sa kanya. Pero may iba na ako mahal ngayon eh.
Mm-hmm.
Eh, ano naman ang masama kung mahal mo at mahal ka rin?
Napipikon na ako ah. Di ba sinabi ko sa'yo, ayoko ng babaeng mayaman at malaki ulo. At sinabi ko rin sa'yo, pag sinabi ko ayoko na,
Ayaw na niya talaga.
Eh, ba't nagkakandara pa ka pang panoorin yan?
eh meron naman kami pinagsamahan nun eh, kaya... Ba? Masyado ka naman selosa, balak mo kay sahog ah. Makakuha ng kahoy.